Kinain na lang niyang kanin, oh. Nakulangan sa dog food. <laughs> Ala, uubusin na ata to. Gutom na talaga ang bata. O sige, kainin mo yan para di ka nagugutom. Kawawa naman. 'Di ba? Pag nilagyan mo naman ng maraming ulam, di niya kakainin. Ulam lang. Ngayon, walang lasa yung kanin, kinakain.
Ngayon kanin lang.
Ayan, uubusin na niya. <laughs> Natawa ako ba? Sabi ko, nasaan na yung kanin? Dala-dala pala niya dyan.
Di niya.
Kawawa. Hindi na yata kinayanan eh.
<laughs> Malakas na talaga kumain ka na.
Hala, oy. Tinan mo, kumain ka pala ng kanin kahit walang ulam eh. Mag-uumarte ka lang kasi pag marami kang pagkain. <laughs> Na, kawawa naman ang batang to. Pulubi na talaga. <laughs> Inubos niya talaga yan. Inubos na nga niyang dog food niya dan, oh. Wala nang laman. Nagtaka ako, asan na yung kanin na malaki?
Bukol.
Inubos talaga niya yung <laughs> bukol na yun.
Banat. Uy!
Banat, banat, para buhay. Nagugutom siguro to. Sige na anak, huwag ka nang mahiya. Ubusin mo na yan. Tignan mo, moy, marami pa <laughs> kanin. Kaluoy man, oy. Wala, naubos talaga niya. Ngayon ko lang yan na ano, kumain ng puro kanin. <laughs> Very good, Lucky. Uminom ka ng tubig, dali na. Busog? Ubos. <laughs>